Mapagpalang araw mga kahabi. So, ang topic natin ngayon is paano ba tayo bibili ng ibon at saan tayo dapat bumili? Okay po mga kahabi, yun po ang ating pag-uusapan. So kung bagong viewers ka sa channel na ito, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po mga kahabi, so paano nga ba tayo bibili ng ibon at saan tayo dapat bumili? So meron tayong tatlong dapat na suriin bago po tayo pumasok sa larangan ng pag-ibon. Unang-una po, bakit tayo bibili ng ibon? Ito ba'y ating ikikip lamang? Ito yung aalagaan lang natin? At pangalawa, kung ito ba'y i-breed natin? Kung ito po ay pararamihin natin? Or pangatlo, kung gusto natin pagdating ng panahon, pag marami na, ay kung gusto natin ibenta yung mga na-breed natin na ibon. So yun po muna ang ating isipin bago tayo pumasok sa larangan ng pag-iibon. Okay po mga kahabi, para pagdating ng araw, hindi po tayo mangangamba kung bakit at anong nangyari sa ating pag-aalaga. Okay po, unang-una. Pangalawang iisipin natin, gusto ba natin ng legal na pag-aalaga o yung bibili lang tayo na wala man lang dokumento na mga pinanghahawakan natin. Okay po, so yun po ang dapat nating isipin. Okay po, mga kahabi. Tapos, isalang-alang din natin ang ating mga kapitbahay. Kasi minsan, ang ating mga alaga, yun ang nagiging sanhi. Okay po, nang nagiging problema pag nag-complain ang ating kapitbahay. Dahil po ang mga ibon ay likas na sila ay may ingay. Pero pag tayo po ay legal at meron tayong mga dokumento, tayo po ay ini-allow at tayo po ay pinahintulutan na mag-alaga ng ibon. Ngunit kung wala po tayong papel or mga dokumento na pinangahawakan, eh medyo meron tayong konting kaharapin na problema. Okay po? So dapat isipin natin kung saan tayo at kung paano tayo bibili ng ibon. Okay po mga kahabi? So mga kahabi, so sagutin uli natin yung tanong ng ating mga kahabi para sa pagpinasok natin itong larangan ng pag-ibon ay makakuha tayo ng idea kung saan dapat tayo bibili ng ibon at kung paano tayo bibili. Okay po, so ito yung tanong ni Kahabi at Angelo Villena.
Kahabi, paano po yung mga ibon na walang permit na nabili lang sa mga ibang nag-aalaga ng ibon tulad ng African lovebirds, iring? Ano po ba ang ibang way para makapag-apply ng CWR sa DENR? Okay po mga kahabi. So itong tanong ni at Angelo Belena ay ito po ay masasagot natin at makakapapulot tayo kung ano po ang dapat nating hakbang para sa ating pag-aalaga ng mga ibon.
Pag nagbulag na naman dilaw ka, tapang-tapang mo na.
Okay po mga kahabi, kung meron na po kayong mga alagang ibon at walang permit, ay
Ah! Sino palaaway?
makipag-ugnayan po tayo sa Wildlife Farm Permit Holder, WFP.
Si Dilaw, palaaway yan. Ay, ayun, si Dilaw.
Okay po, dahil ang lovebirds po ay napapabilang sa CITES Appendices.
Palaaway. Oo, oo, mga away na naman.
Tapos, ang W Farm Permit Holder lamang po ang may allow o may karapatan na magbenta ng mga CITES ng mga ibon or mga species. Okay po mga kahabi, lahat naman po ng bagay ay magagawa natin ng paraan. Kung wala kayong ibon, kung wala kayong permit pero may ibon kayo, gusto nyo maging legal, magiging legal po yan. Makipagsasungguni lang po muna kayo sa W Farm Permit, makipag-ugnayan kayo, isabi nyo kung ano yung ang nagiging sitwasyon ninyo sa ngayon at gusto niyo magkaroon ng legal na pamamaraan at magkaroon kayo ng CWR certificate. So, yun lang po muna ang unang hakbang dahil yun po ang unang requirements ni DENR upang makapag-apply tayo ng CWR. So makipag-ugnayan po kayo sa malapit sa inyong lugar ng Wildlife Farm Permit Holder.
5, 7, 57.
Okay po? At mabibigyan po kayo ng solusyon doon sa inyong problema. Okay po mga kahabi? Hope nakatulong itong sagot natin at Angelo Bellena.
5, 7.
Shout out po sa inyo. Ganon din po sa tanong ni at Abin Reyes.
Oo, oo. Chismoso ka.
Idol, sa pagkuha ng LTP regarding sa veterinarian certificate, kahit saang lugar ba pwede kumuha ng veterinarian certificate o sa area lamang ng nasasakupan ng permit?
Isa rin.
Okay po mga kahabi. So, regarding po sa veterinarian or vet certificate, ito po ay alam ko inaalaw ito sa lahat ng authorized ng mga veterinarian clinic.
Okay po, dahil naman rehistrado sila. Pero depende pa rin po sa regional or sa DENR or sa sentro or sa PENRO na nasasakupan ninyo. Okay po, makipag-coordinate na lamang po kayo kung saang lugar kayo at kung ina-allow sila. Kasi every region po ay may kanya-kanyang mga policy or mga guidelines kung saan dapat po tayo magpakumuha ng mga certificate, veterinarian certificate, or doon lamang po sa accredited nila. Okay po, mas mainam po kung saan po kayo nasasakupan ay makipag-coordinate po kayo sa mga sentro or PENRO sa inyong lugar kung saan, or baka mayroon lang silang list or ina-allow or accredited na mga veterinarian clinic. Okay po, kahabi, para hindi po tayo magdoble ng gastos. Okay po, mas mainam po yung marunong tayo magtanong para sila po ay magkakasagot ng tama po sa inyo. Okay po mga kahabi, Al at Aben Reyes, maraming maraming pong salamat. Ganun din po si Kahabi at Olo. Obligado ba magbigay ng DOD o DOS ang CWR o depende kung manghingi si buyer? Okay po. At Olo, sa inyong katanungan po, pagbibili po kayo ng ibon na gusto nyo may legal papers, ay obligado po na magbigay si CWR holder or W Farm Permit holder. Okay po. Yun po ang inyong karapatan bilang isang buyer. So alamin niyo po muna si CWR holder or W Farm Permit kung updated ang kanilang QBR. Okay po? Kasi po doon po binabase ng DENR ang kanilang registration, certificate or permit kung nag-update sila ng QBR. Kasi merong mga senaryo na meron niya silang certificate at permit, ngunit hindi naman sila nakaka-update ng QBR, ay medyo questionable po ito sa DENR. So itanong nyo po muna kung kayo ay bibili ng ibon sa CWR holder or W Farm Permit holder kung updated ang kanilang QBR. Okay po, dahil yun po ang pinagbabasihan ni DENR. Okay po mga kahabi. So kailangan na pagbibili kayo sa mga certificate holder o permit holder ay humingi kayo at obligado nila pong ibibigay iyon. Okay po mga kahabi, maraming maraming po salamat at olo.
So, shoutout sa iyo, El Cabay. Kasi ito naman po ang kanyang komentaryo. Kasi hinuhuli, kasi gusto lang nila kunin ang mga ibon kahit domesticated naman yung mga ibon. Okay po kahabi El Cabay. So, hinuhuli nila ang ibon dahil ito po ay illegal or walang tamang documentation doon sa hinuli nila. Okay po, regarding naman po sa domesticated, sa atin po, yung mga endangered na po kasi yung ating mga ibon ngayon. So, at hindi lang po endangered, threatened pa po. So, kaya po naghihigpit ang ating DENR regarding sa ganito mga policy, rules and regulation sa pag-aalaga ng ibon. Hindi po domesticated itong mga ibon na endangered at threatened. Yung domesticated po, yung locally produced sa atin dito, tulad ng yung manok po kasi napapabilang sa birds. So ito po domesticated. Yung mga kalapate, yan po, hindi na po hinihingan po ito ng mga certificate o permit. Yan po at domesticated na po sa atin. Pero meron tayong mga domesticated na endangered po at threatened. Kaya po, kailangan po ng legal documents para po tayo ay i-allow na mag-alaga at hindi po mahuli yung ating inaalaga ang endangered at threatened species. Okay po, at El Cabay, hopefully medyo salamat sa inyong concern at hopefully meron tayong natutunan regarding po sa paghuhuli at sa mga domesticated na mga species. Okay po, maraming maraming salamat. Sunod naman po natin si at Alan Severino. Okay po, ito naman po yung kanyang concern at tanong po. Salamat po sa concern, Idol. Marami akong natutunan sa mga vlog mo. Maraming maraming po salamat, Alan Severano. Asking lang po, paano naman po ang mga kahabi na madami na mga alaga ngunit non-documented at hindi makakuha ng CWR at gusto na mag-quit? Paano nila madidispose sa mga ibon? Okay nga po, tulad ng topic natin na saan tayo dapat bibili at kung paano tayo bibili, yun po yung tatlo na dapat tandaan natin bago tayo pumasok sa larangan ng pag-iibon. Kung ito ba ikikip or ibibreed, at pagdating ng araw kung ito po ay ating ibebenta. So doon po sa tatlo na yon dapat maunawaan natin at pag-aralan natin kung ano dapat nating pasukin sa larangan ng pag-iibon. Katulad nito, naparami nyo na, ngunit wala itong documented at Hindi nyo nabanggit kung anong gusto, at anong ibon na ito. So mas mainam po, lumapit tayo sa Wildlife Farm Permit Holder at makipag-ugnayan po tayo para maging legal ang ating pagdidispose ng ating mga ibon na inyong nabanggit. At kung gusto niyo naman mag-quit, marami po tayong paraan. Lumapit po tayo sa W Farm Permit Holder upang makakuha tayo ng legal na dokumento at makakuha tayo ng CWR. At pag nakakuha na po tayo ng CWR, ay pwede na natin unti-unting ma-dispose ang ating mga inaalagaang hayop. Okay po. Pero doon sa CWR at W Farm Permit ay meron po tayong dalawang appendices na inaalaw lang na mag-out or magbenta ng mga ibon. Doon po sa mga previous video ko, nandun po ang mga inaalaw ng CWR at W Farm Permit Holder. Pakihanap na lang po sa mga previous video ko. Okay po, at Alan Severino, hope nakakuha tayo ng idea regarding po doon sa mga alaga ninyong dumadami na. At gusto niyo ibenta at maging legal ang inyong pagbebenta. So makipagsangguni na lang po kayo sa Wildlife Farm Permit. Mabibigyan po kayo ng mas magandang advice dahil po sila mas veteran sa larangan ng pag-produce o pagbebenta or pang-out ng mga ganitong klase ng mga species. Okay po, maraming maraming po salamat. Ganun din po kay shoutout sa iyo at Papa Jones. Tama po, idol. Love, love, love. Salute. Okay po, maraming maraming po salamat sa suporta at Papa Jones. Kahabi. Okay po, maraming maraming po salamat. Ganun din po si at Felipe Gapate sa kanyang suggestion or komentaryo sa ating pagbablog. Kahabi, sana huwag kang magsawa mag-vlog about DNR. Okay po mga kahabi at Felipe Gapate, hanggat nariyan po kayo at maraming sumusubaybay sa ating YouTube channel ay patuloy tayo magtatalakayan, magbibigay ng mga opinion, magbibigay ng kaalaman at magsisharing po tayo regarding po sa DNR at sa mga CWR at sa mga wildlife farm permit at sa mga kahabi natin na nagtatanong ay dapat magtulungan tayo. Ito naman po ang ating advokasya na magtulungan tayo regarding sa buhay mag-iibon. Okay po? Dahil tayo naman po, wala naman pong ibang tutulong sa atin, kundi tayo-tayo mo lamang po na mahihilig at mga hobbyist regarding sa ganitong larangan ng mga species. Okay po, at Felipe Gapate, maraming maraming po salamat sa inyong suporta.
So, tuloy po tayo. Shoutout sa iyo at Pauli Pasco. Ganda ng half-sider. Sa akin boss, kambal na Alps 2, same day hatch, isang itlog lang. Wow! Marami marami po salamat sa inyong naipalabas na kambal. So bibihira pong nangyayari ganyan at Pauli Pasco. Sana mabuhay yan kambal ninyong Alps 2 at iisang itlog lang. So twin nga yan. So bibihira nangyayari yan kahabi Pauli Pasco. Alagaan nyo po yan at i-update nyo po kami sa regarding dyan sa kambal ninyong Alps 2. Same day hatch, tapos isang itlog lang. So ibig sabihin dalawa yung similya sa isang itlog. Hopefully mag-success at mabuhay sila. Okay po, marami marami po salamat at Pauli Pasco. Din po si Kabayan at Rodolfo Toralba. Bawal naman talaga yung mga ganyang kasing ibon na ibenta eh pag walang permit. Pero yung parakeets at Alps, hindi yun bawal. Okay po, marami marami po sa inyong salamat, Kabayan at Rodolfo Toralba. So as of now, Kabayan Rodolfo Toralba, yung parakeets po, ayan po ay Bargeri. Yan po ay napababilang po sa Bargerigar. Ayan po, Bargerigar po yan. Ayan po ay napapabilang sa non-CITES. Tapos ito pong Alps ay hindi nyo naitukoy kung Alps 1 o Alps 2. So yung Alps, pag Alps 1 po, yung non-IRIC ay napapabilang din po sa non-CITES. At yung Alps 2 naman po, mga Agapornis, ay napapabilang sa CITES. So as of now kabayan ay wala pa pong dinideklara si DENR na hindi na bawal ibenta ng walang papel ang mga parakeets at Alps. So ngayon po ay para hindi po tayo magaya sa iba na nauhuli dahil ang akala nila ay hindi bawal, ito po ay ipinagbabawal pa po ayon sa DENR, ayon sa rules and regulation nila at policy ng DENR. Ito po ay nabibilang pa sa endangered species, itong parakeets at Alps. Okay po. Alam natin na marami ng locally bred dito sa Pilipinas, pero doon po sa origin na pinanggalingan nila, ito po ay endangered po. Kaya hanggang dito sa atin ay endangered po. Kasi ito po ay mga hindi naman locally bred ito. Ito po ay mga imported. Okay po, at Rodolfo Toralba, Yung sinasabi nyo hindi na bawal ay medyo mag-ingat na lang po tayo kasi baka tayo matsyempuhan, mas mainam po kung meron tayong legal documents regarding sa pag-aalaga ng ibon. Okay po, pero kung meron na po nga diniklara ang DENR, mas mainam po, mas marami po nga masisiyahan nating mga kahabi sa pag-aalaga ng mga ganitong uri ng species. Okay po, at Rodolfo Toralba, maraming maraming po salamat. Ganito rin po ang shoutout sa iyo, kabayan at user MG. Ang sabi niya po, pakituruan po ako kung paano kumuha ng permit. Okay po, kahabi at user permit, meron po tayo mga previous video regarding po kung paano kukuha or paano kumuha ng CWR certificate at W Farm Permit, Wildlife Farm Permit. Meron po tayong video niyan. Pakicheck na lang po sa previous video natin para hindi na tayo paulit-ulit ng ating topic. Andiyan po na ang ating video regarding kung paano kumuha ng permit. Okay po, kahabi at user MG. At ganoon din po, meron siyang pangalawang tanong po at user MG. Sir, good afternoon. Gusto ko bumili ng ibon sa inyo. Wow, thank you po. Maraming maraming po salamat.
Sarili mo, hindi ka maingay mo.
Ako po ay located sa Barangay Maunon, Ligao, Albay.
Ayun oh. Oh.
Region 5 po, Bicol.
Sarili mo!
So kung kayo po ay malapit sa lugar namin, ay welcome po kayong pumasyal sa ating munting aviary at makita ninyo ang ating mga inalagaan.
Sarili mo, huwag mo ko tutukain. Friends tayo ah. Friends tayo, huwag ka
So as of now, meron po akong inalagaang Indian ringneck, non-CITES po ang Indian ringneck, at saka Agapornis fisheries, ito po naman po ay CITES appendices.
Ito pa isa sa kabila. Isa sa kabila oh. Isa sa likod ko. Isa sa likod mo. Oh, ano order mo?
Okay po. Maraming maraming po salamat. Hope meron tayong mga natutunan sa mga sagot natin at saka doon sa tanong ng ating mga kahabi. So yun mga kahabi, hope meron tayong nalaman kahit konting kapamaraanan lang regarding po sa pagbili natin ng ibon. So alam naman natin kung saan tayo dapat bumili at kung papaano tayo bibili ng ibon. So yun lang po ang iisipin natin. Kung ikikip lang natin or i-breed at at the same time pararamihin. Kung pararamihin natin at gusto natin, siyempre yung kapitbahay pag marami ng ibon, ay yun ang unang-unang magko-complain sa barangay dahil sobrang ingay. Okay po, pero kung meron tayong legal documents at proper documentation, hindi po tayo masisita basta-basta kasi po meron tayong mga documents at legal papers. Okay po mga kahabi, hope meron tayong natutunan. Kung bibili po tayo sa walang permit, ay medyo meron tayong kaakibat na Consequence, ika nga. So harapin natin kung gusto natin bumili sa mga walang legal permit na or hindi siya W Farm permit holder or Certificate of Wildlife Registration holder or yung tinatawag na CWR. So meron tayong kaharapin na consequence. So kung handa tayo dyan, so be it, di ba? Tayo, sa atin naman yan eh. Hindi naman sa kanila. Pero tayo ay nagpapaalala lamang regarding po sa maganda at maayos na pag-iibon. Okay po? Yun eh, nasa atin naman po ang desisyon kung saan tayo bibili. Okay po? At saan dapat tayo bumili. Okay po mga kahabi, hope meron tayong natutunan. Po mga kahabi, kung nagustuhan itong video na to, humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, sa sunod na topic ay update-update lang po tayo kung ano magandang topic regarding sa CWR, W Farm Permit at regarding po sa DENR at sa buhay mag-iibon. Okay po mga kahabi, maraming maraming salamat. Maganda ang buhay pag merong alagang ibon sa ating bahay. Lalong-lalo na po kung legal at proper documentation ang ating inaalagang ibon. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.